Ang galing. Hmm, gutom na to. At uh, yan, yung pusod nila, okay na. Yan, dahilan kaya tinatalian natin guys, para hindi ma-infection. Para lock yung, nakalock siya, hindi lalakad ang infection papasok. And at the same time, yung dugo ba ay hindi ano, uh, mapigilan natin yung pagdugo. Pero ito, ano, successful naman po yung ating uh, pag uh, tatali. Kaya ngayon, ipapadedein na natin at uh, gutom na to. Ayan. Trisha, aligaga ka na? Ayan guys, aligaga na si Trisha at uh, nagkakalkal-kalkal siya. Ayan o. Kinakalkal niya yung semento gamit yung kanyang uh, unahang paa. So sign po na naghuhukay siya. Ayan o. Yung may mga kalmot yung ano, yung semento. May mga kalmot. Yan ako, may gatas ka na. Ayan guys. May gatas na. Oh. Ayan o. Kita niyo ba yan? May gatas na siya. Ayan o. Meron na. Nanganganak na to guys. Ayan o. Ayan. May gatas na. Mm-mm. Manganganak na to. So within the day, ngayon po ay alas dose ng tanghali, February five. Si Trisha pa lang nauna. Akala ko si Basha. Nagkamali ako ng sulat siguro. Yan. Hindi ko kasi na hindi ko na kasi napanood yung vlog ko about sa pag, pagbubulong sa kanila. Hindi ko na nabalikan. <laughs> Nakakalimutan ko. So, ano pala guys, si Trisha pala nauna, hindi si Basha. So, February six kasi ang ika one hundred fourteen days niya. So, maaring manganak na siya ngayon or mamayang gabi. Pero definitely ay uh, sasambulat ng bahay biik nito <laughs> within twenty-four hours. Yeah, kasi may gatas na eh. Within twenty-four hours yan, manganganak na yan. Hmm. At ito, ito ay babantayan ko na. Hindi ko na iiwanan to. Uh, babantayan natin ang kanyang panganganak. Hmm. Okay. Napali- pinaliguan ko pa siya. So, sakto-sakto napaliguan ko pa siya para ginhawa kanya pakiramdam. Kasi medyo mainit na ngayon. Wala na yung lamig eh. Nawala na yung amihan eh. So, yan. So, medyo ginhawa siya. Kasi pag nanganak na siya, hindi na siya po pwedeng paliguan. Mga ano yan. Pag uh, baka mabinat eh. Hindi natin siya pwede paliguan muna ng mga isang linggo. Yan. Kaya alam muna natin siya na ano, makarecover. Pero ito, uh, abangan nyo guys. Ito pong ating magiging uh, uh, vlog for today. Ang panganak ni Trisha. Yan. So abangan nyo ang pagsambulat ng kanyang bahay biik. <laughs> Ayan.
Ay, chit, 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 chit. Tingnan natin ulit. Hmm. Ayun, ang dami ng gatas. Ang daming gatas lumabas kanina eh. Hmm. Ayan, ayun. Hmm. Hmm, sige na. Ayan guys. Iwanan natin siya. Pero nakabantay tayo. Naka standby na yung mga naka-standby na yung mga kakailanganin natin. Ayan, ito papakita ko sa inyo. Ayan guys, so ito yung isang gagamitin natin. Yan, pasensya na sa mga pinagsunugan. Ang pausok ko yan ay pausok kasi malamok maghahapon. <laughs> Dito ako nagsisiga. Ayan, so ito, mm, meron tayong drum guys, malinis yan, nilinisan natin yan. And then meron tayong mga dry na ano, damo. Ito malinis to, hindi natin ginamit to sa mga kambing. Uh, pagkakuha, nilagay sa sako, pinatuyo. So yan, matagal na po yan na nakuha. So, naka-standby yan talaga para sa panganak ng ating mga baboy. Diyan natin ilalagay lahat ng mga biik mamaya na ilalabas niya. So hanggang sa matapos siya, dito muna natin ilalagay lahat ng biik. So ayan, takpan muna natin. And then ito yung mga iba po natin kakailanganin. Alcohol, gunting, iano pa natin yan, alcohol pa natin mamaya yan. Sinulid, sana magamit ko. Pantali po ito ng pusod. Tatalian natin pusod, tapos puputulin natin yung mahaba para hindi niya karay-karay yung pusod niya. And ito, quick heal, pang spray sa pusod. Yan po, hindi naman tayo nagpuputol ng pangil. And ito, meron tayong basahan. Yan, may basahan tayo. Yan. So, naka-ready na tayo. Ready ready tayo para sa panganak ni Trisha. So, abangan natin. We are on standby. Mm-hmm. Ayan. Ang anak na Trisha ko eh. Ang anak na Trisha ko. Bale, dito lang ako. Hmm. Nandito lang ako ha. Hmm. Tawagin mo lang ako pag kailangan mo ako. Mm-hmm. <laughs> Ayan, sana naman maging, mag, maging maayos ang kanyang panganak. At uh, walang maging uh, casualty. Ayan. Hindi ko kasi alam kung uh, malaki kasi sila guys eh. Hindi sila katulad ng native nga na medyo maninipis ang katawan. Ito kasi mabigat eh. Kaya ang worry ko yung madaganan niya yung kanyang mga anak. So yun po ang ating uh, uh, kailangan agapan. Kaya nandito po tayo nagbabantay. Ayan. Hmm, sige. Lang. Tawagin mo lang ako pagka nanganganak ka na. Mm-mm. <laughs> Ayan guys. Bibigay na, sasambulat na yan mamaya. Hintay lang natin. Mm. Ayan, grabe hingal oh. Grabe hingal niya.
Meron na?
Uh, kunin muna natin. Kunin muna natin anak mo. Ah, ah, ah. Ah.
Uh, lalabas ako. Super. Hello.
Lalayo mo muna.
Oh.
Ang cute. <laughs>
Ayan guys. Trisha's firstborn. Mm. Grabe sila ano, manganak.
Ang ingay, no?
Ingay. Oo, oh, oh, malalaglag ko pa.
Oo, oo.
<laughs>
<laughs>
Uh,
Ah, may medyas din. May medyas ba?
uh, ayan. Gawin natin dito guys, sa sinabi ko kanina na ano, ah, nakagulo. Pasok natin. Ito lang.
Mm-mm. Doon ka na nga sa ano.
Ito. Ayan guys. Diyan muna siya.
Hello, baby. <laughs>
Ayan, muna siya. Ano ba?
Mm.
Sige na, anak ko na.
Meron pa?
Wala pa.
Wala pa? Hmm. Naka-ready na pala kanyang nurse. <laughs> Charot.
Wala, hindi ko pa nalinis tong ano, pinagsigaan.
Ah, nagsiga ka dyan?
Mm.
Ganda na. Ano to?
Ayan guys, oh. Ano kaya siya?
Gender reveal.
Ah, lalaki.
<laughs> Lalaki.
Lalaki guys. Ayan.
Congratulations. <laughs>
Teka.
Hmm.
Meron na, Le.
Oo, yun o.
Trisha. Trisha. Pati tayo, Trisha. Pati tayo, Trisha. Mm. Ah. Kunin ko muna, ha. Kunin ko muna. Diba?
Ayan. May mic ba ako?
Meron.
Ayan guys. Pangalawa. Woo! <laughs> Ang tapang ni ano, matapang pala si Trisha guys. Kanina nga, di ba pinapakita ako, hinihimas-himas ko pa siya.
Oo.
Pero ngayon na naging aggressive siya kasi yun na, nanganak na talaga. Sa
Ganun, no? Silip niya yung asawa niya.
uh,
Tapang, no?
ang tapang ni Trisha guys. So nakakatakot yung mga galawan niya kasi umaatake siya eh. Kaya kailangan talaga ma-safety natin yung mga anak niya habang siya ay nanganganak. Mga lungab oh. Ah.
Tapos siya umuupo pa lang ganun.
Oo. Oo. Pag humiga siya, yan, may lalabas yan. Lungab guys, lungab.
Luma ba yun?
Hmm.
Anong gender? Gender reveal. <laughs>
Ah, ito, babae guys.
Babae.
Babae. So, nakakaisang babae, isang lalaki na tayo. Oh. Hmm. Oh, dito ko muna. Yan. Ito muna sila guys. Diba? Safety, safety. Away from harm.
Ang lakas na kagad ng isa ulit mo.
Oo. Ito guys, may gagawin ako. Unlike before, pinababayaan ko lang. Pero ngayon, tatalian natin yung pusod and then babawasan natin para ano, hindi nila batak-batak. Teka ma.
Hindi ba ano? Okay na to?
Hindi ginagawa ko dati.
Patayin ko na.
Teka. Oo, patay. Ayan, so ito guys, may sinulid tayo. Ayan, nagluluha kami sa ano, <laughs> sa siga. And then meron tayong quick heal. Baka mo ah.
Hawakan ko.
Itapat mo sa camera.
Mm.
Ayan. Ganyan mo lang, itagilid mo lang ganyan.
Ang cute.
Oo.
<laughs>
Baka mo lang ganyan.
Malikot ah.
Oh.
Oo. Ay, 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 huwag ka malikot. Ay.
Ayan. Ito guys yung pusod. Tatalian lang natin.
Puputulin mo?
Matatanggal naman to eventually, kaya lang kasi para hindi nila karay-karay. Hindi nila karay-karay yung pusod nila. At uh, babawasan natin. Pero tatalian natin. Ayan. Ayan. Para magsara siya.
Nilagyan mo ng alcohol yun.
Ha?
Nilagyan mo ng alcohol.
Bago naman to eh.
Yan guys ha. Mm.
Mm-mm, huwag ka malikot.
Uh, nawala na.
Ano?
Kaya wala pa kasi yung solar natin, di pa bumubukas at ano, medyo maliwanag pa sa labas. Yan, sinisipon na ako. Ang lamok kasi, kung hindi ako magsisiga, papapakin kami ng lamok. Yan. And then, puputulin natin dito guys, yung bago dumating ng sinulid. Ito. Yan. Tapos, sprayan natin ng Quick Heal, yung dulo. Ayan, mga anak na ulit. Ayan. Ayan. Hmm.
Ano ba?
Tagalabing kami, oh.
Saan ba ka malaglag?
Uh, ayan. Hmm. Ayan. Hindi ka muna. Then yung isa, ganun din guys. So, ganun lang din ang gagawin natin sa isa. Oh.
Hawakan ko yung camera.
Ayan guys. Meron na naman. Hmm. Balik ka muna, anak ko. Pangatlo guys. Pangatlo. Oh. Diba? Ang tagal lang pumukas yung solar natin.
Maliwanag pa sa labas.
Hmm. Yan. Kita ba? Kita siya?
Ah,
Hindi na baling ako ba siya yung bake makuha. Yan.
ang daming ano. Ano yan?
Lungab.
Lungad? Lungab?
Lungab.
Parang supot.
Mm-mm. Ang tataba, ang lulusog guys ng mga biik.
Oh, wait. Ano? Puti. <laughs> Ang galing.
Ito may medyas to. May medyas. Nagmana sa ano. May medyas pa si Trisha. Wala ano.
Ano yata?
Si ano, si Basha ang may medyas. Tsaka si Kimberly. <laughs> Ayan.
Hindi na lang yung nalagyan.
Mm.
Bilis niya naman anak ah.
Ayan.
<laughs> Yung unang ano niya, sigaw. Pero yung pangalawa, pangatlo, wala nang sigaw na malakas, no?
Oh. Ayan. Ito muna siya. Mm. Sila guys, oh. Mm. Talian na natin yung dalawa. Hindi pa natin natalian. I guess hindi ko nakukunan yung ano, pero ganoon ang ginagawa namin ah. Uh, tatalian muna yung yung pusod, and then puputulin natin para umiksi lang siya.
Trisha. Wala na ko. Hmm. Eh, kunin ko muna ha. Kunin ko muna ha. Mm-mm. Ayan guys. Ayan oh. Pang-apat. Ilan, ilan na ba yung babae? Hindi natin, hindi natin tingnan pala, no?
Hindi na natin eh.
Pang-apat guys. Kita ba?
<laughs>
Kala ko nandun pala yung camera.
Kitang kita.
Mm.
Hmm. Parang daga eh.
Ah, ah, ah.
Oo! Hala.
<laughs> Ah, laglag pa. Mm. Yan.
Parang inaano naman niya ng nanay. Parang tinatanggalan niya ng
Oo.
ay!
Ah.
Ang bilang. Ay, apat na.
Apat na yan.
Yes!
Yan.
Mukhang manganak pa eh.
Oo.
<laughs>
Okay. Ayan guys. Panglima. Mm.
Dami ah.
Panglima. Aha. Panglima guys. Woo. Okay, so alright.
Very good ah.
Yan. Kanor, anak mo Kanor, oh. Anak mo Kanor, brother, oh.
<laughs> Pag nakasilip, ayan, oh. Nakasilip na kay ano eh, habang nagle-labor. Nagle-labor.
Anak mo, brother, oh.
<laughs> Proud tatay yun, no? <laughs>
Ito.
Ah, may medyas din.
Babae.
Babae.
Mm, panlima to.
Pero, kanina, dalawang babae na hindi pa nabili yung dalawa.
Oo.
Ang galing.
Bilangin ulit natin mamaya.
Mm-hmm.
Mm. Muna. Guys, we have five.
Piglet.
We have five piglets now. Okay, so alright. Yan, yan. Mag, magtali muna tayo ng ano, pusod.
Hindi si kagad oh, naghaharot. Ha?
Tali muna tayo ng pusod.
Ah, sige.
Yan. Mm. Ito na. Mm, ang galing talaga ng Trisha ko ah. Pang-anim na to ah. Yan. Yan guys, pang-anim. Mm.
Yan. Oh, mahangin, mahangin. Mahangin. Oh, kapal ng lungab, oh.
Oo nga. Ay.
Oh. Ano lang.
<laughs>
Ah. Ah, tapos na. Ah. Okay, guys, pang-anim. Mamaya natin bilangin kung ilan ang babae.
Anong gender? Ah. Seven.
Pang-pito. Ah. Ah, na. Hmm. Ang messy mo mga anak. <laughs> Ayan, guys.
<laughs> Ha?
Ang messy niya mga anak ako.
Mm.
Oo. Kanor! Pwede kami, uh, nakalalabas pala ba nito?
Mm-mm. Ayan na.
Hmm. Ayan guys. Pang-pito.
Sabi sa'yo, pag umiiyak yung baby niya, napipigil yung pag-labor niya.
Oo.
Tumatayo siya na nadidistract siya.
Siyempre, na, na ano siya eh, anak niya.
Kaya nga. Grabe, pito, ang dami.
Ayan.
Samantalang noon yung mga anak ng piglets mo nung unang anak, at lima, tatlo, gano'n.
Apat nga lang.
Oo. <clears throat>
Iba kasi yung may lagi, may ano talaga.
Mm-mm.
Nakakross sa ano.
Tsaka nalaki pa niya.
Mm. Meron pa? Mm. Ayan. Ayan, so again guys, uh, tatalian namin yung pusod, then puputulan namin. Cut mo muna. Ayan guys, pangwalo. Mm.
Wala ko, wala na eh.
Ayan. Pangwalo guys. Ah, kulot pa oh.
Oo, may balot. Kalalabas lang eh.
Ba, mukhang sasampu ka day ah.
Hmm.
<laughs>
Sana. ten or more. <laughs>
Buti na lang guys, maaga yung panganak niya. Ngayon po ay six thirty. Mag or mag alas siyete na yata.
six fifty-one. Pero nag-start siya parang ano,
Oh. Kasi maingay sila. <laughs> Nakakaya sa kapitbahay kung ano, madaling araw or hating gabi ng ano to, ng anak.
five. Parang mga five thirty ganun, quarter siya.
Oh.
Nag-start ay ng anak.
Skandalo siya sa mga anak guys.
Ang lakas yun pa yun.
Hmm. Hindi kasi yung mga kasama niya nakikigulo.
<laughs>
Oo. Oh, oh, oh. Ang dulas eh. <laughs> Ang dulas eh. Ang dulas mo eh.
Hindi na kasi yung t-shirt eh. Wala ka na bang extra?
Na.
Bas na ganyan, na damit?
Basahan? Meron ba? Pwede pa naman to eh.
Basang-basa ano eh.
Ayan. Ayan guys, pangwalo. So, ikakat muna namin at uh, tatalian namin yung pusod.
Pati kamay ko.
Mm, ayan. Cut mo muna. Pang siyam guys. Mm. Ah, dahil lang, kunin ko lang. Mm-hmm. Ang galing ng Trisha ko talaga. Ayan, siyam guys. Pang siyam. Woo! Sa paday. Sampo, okay na.
Kaya ten. <laughs>
Okay na ako sa sampo.
Parang mga anak pa pa. Ganyan siya yan, oh. Tapos ano.
Mm. Sa Patricia, ah. Para sampo, kota tayo. Boundary, boundary.
<laughs>
Mm.
May medyas.
No, may medyas. Maganda nga yung may mga medyas na yun eh.
Hmm. Hindi naman yung ano niya, oh. Dalawa lang yung toe. Ay, tat apat lang.
Ano to?
Ay, ano ba talaga? Ilan ba dapat?
Hindi, dalawa, tama naman yung dalawa.
Tama. <laughs> Mga anak pa.
Galing mga anak ni Trisha. Ang bilis lang.
<clears throat>
Sunod-sunod eh. Mm.
Huwag huwag muna natin ano yun.
Ah, okay. Okay.
Nadidistraction.
Lagay muna natin dito sa ano. Ayan guys. So, inilalagay muna namin dito sa kabilang drum. Kasi nadidistract si Trisha. Ito. Mm, una mo.
Seven and two.
Ayan. Ayan guys, yung mga hindi pa napuputulan ng pusod. And then yung sa kabila, yan ay yun po yung mga natalian at naputulan ng mga pusod. Yan sila. So mamaya na kasi umiiyak na didistract si Trisha. Hindi matuloy yung kanyang panganganak. Kaya magaling siya mag-alaga eh, no?
Mm-mm.
Maingat, maingat. Ayan, maingat siya guys eh. Ang problema, messy. Ayun, oh, messy.
Manganganak na naman siya.
Ang dami niyang dugo ba? Messy siya manganak. Kaya maganda rin yung ginawa ko na inilalagay mo na sa drum para yung mga anak niya hindi maano, ma basa kasi yun, no? Basa yung flooring, oh. Basa sa dugo.
Tubo.
Hmm.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Oh, ano?
Meron na naman to.
Ayan.
Oo, ganyan siya eh.
Meron pa, pansampo.
Oo.
One for the road. Mm.
Laki oh. Grabe.
Sa Patricia.
Ganyan siya eh.
Ha?
Ganyan siya pag ano, mag-labor.
Mm-mm. Ano ka, Tor? Kamag-ala, brother. Dalawang buwan lang yan, makakayari ka na naman. Mm-mm. <laughs> Sika lang yan. Mm.
Hindi pa man eh, nag-aano na eh.
Wait. Wait ka lang, dalawang buwan. Mm.
Yeah.
Ayan na.
Isa pa. Okay na sampu, Ben.
Sampu, okay na yun. Saktong-sakto lang yun. Mahirap kasi sobrang dami din.
Oo. Kasi yung ano, no, pagdedede, no?
Yung dede niya, oo, mahirapan.
Ayun na. Grabe, ang dami niyang anak.
Oo, sampu, no? In fairness, ano yan, unang anakan yan.
Unang anak, ano?
Unang anakan yan, guys, oh. Sampu, sa sampu yan, sa sampu. Ah, wala pa nga eh, Nas nasabi ko na kaagad. No? Wala pa nga eh. Baka ano yan eh, inuna na yan.
Inuna na yung nilabas, ano?
Mm.
Pag inunan, wala na yun.
Wala na.
Alam ko, kanina nga wala na eh. Kasi puro dugo na yung lumalabas.
Si Basha kaya? Sana si Basha marami din. Eh.
Hmm. Marami siyang anak.
Mas malaki siya ni Basha eh.
Kung ang laki na siya niya.
Hmm. O kaya kahit sampu lang din. Kahit sampu sila, okay na yan.
Hmm.
Ito kailangan maalagaan to, guys. Ito talagang alagaan ko ng husto to.
Puro babae. Puro babae.
Hindi ko tutulugan to ngayon, guys. Kasi hindi ko ano to, babantayan ko. Para sigurado tayo mabuhay lahat. Yan. Hmm. Ay. Ayan. Yan, pusod yan eh. Hmm. May dede yung pusod.
Ano na kaya yung babae?
Ha?
May lalabas na ulit.
Tuyo ka agad oh. Guys. Oh, yung pusod nila oh, tuyo ka. Tuyo ka agad yung pusod nila. Oh. Ayan oh. Ah. Ayan guys oh. Wala pa? Ayan guys.
Pero, pero may lumabas sa dugo.
Ang mga manok ay hindi pa kumakain. <laughs> Uh, Dekalb Brown lang ang aking napakain.
Nagpapakain ka kanina, di ba?
Yung ibang manok ay hindi ko na napakain.
<laughs> Ang bilis ng takbo.
<laughs> At ito mga to ay hindi pa rin kumakain. Habang ako nagpapakain ng mga Dekalb Brown ay nag, naghihiyaw ito.
<laughs> Ayun na.
<laughs> Naghihiyawan sila lahat. Ayan. Kaya ako napatakbo. Andun pa nga yung pagkain ng Dekalb Brown. Hindi ko pa na ibubuhos lahat. <laughs> mm.
Wala na.